Ganun eh.
Iya, tingnan mo, papunta ng Nonet Meme.
Hmm.
Paano na o ganun oh.
Hmm.
Yan, hindi yan natanggalan. Ay, parang hindi sa'yo.
Parang kuko ng babae. Ang ganda oh, 'di ba?
Oo.
Parang kuko ng babae.
Buo pa.
Pero sorry.
Kaya nga sabi ko, okay nga yung kuko niya. Yung, yung isa lang yung pumangit. Gumanda na nga, bumalik na sa dati. Nag-S yan eh. Na-overcut yun nung nagpasalon siya.
Ikaw yun ang huling nagupit.
<laughs>
Hindi, overcut na siya nung inano mo sa akin. Tinanggal lang, hinila ko lang yun.
Ay, sarap naman linisan nito. Sir.
Wala.
Sakit?
Hindi. Atras.
Ah, hindi daw, ah, ah.
Hindi aatras yung paa ko pag masakit eh.
Wala pa naman ako nakikita, sir. Ang kapal ng ingrown. Sarap linisan ng mga ganito. Sana lahat ganito.
Kasi pag mali, pag maliit lang, ang hirap na.
Hindi satisfied.
Ang hirap hanapin.
Iunat eh. Para hindi ko hilahin. Oh. Ayaw mo.
Diba napurol?
Barado. Baradong dry skin yata ito.
Sobra.
Maray ka, sir, ah.
Ang rin nakalagay. Ayun na.
Hmm. Laki, sir. Sarap. Sorry.
Wala, wala.
Wala pa.
Wala.
Ang laki ng ingrown, oh.
Wala.
Meron siya, no?
Oh, mamaya yung dry skin yan.
Malaki.
Kasunod.
Ang dami na.
Hmm.
Ay, grabe.
Buti nga durog yung dry skin niya.
<laughs>
Dry skin yan, durog lang.
Ating buwan lang, grabe.
Sakit, sir.
Wala, wala.
Medyo pinupush ko.
Ay, sa gitna pa talaga.
Sakit?
Wala, wala.
Sure?
Hmm.
Ganda naman ito. Nasa gitna pa lang siya, meron pa sa dulo.
Meron pa po ha.
Tigas pa.
Yan, sir.
Hmm.
Yung grown pa lang niya. Ay,
May kasama ng dry skin to, madam. Ingrown siya, dry skin na to. Sorry, sir.
mm. Ito yung sa sir.
Oh.
May dry skin kasi.
Oo naman.
Oo naman. Oh, <laughs> ma'am.
Ayun.
Money for us.
Mm. Naku, pag may ingrown, matik.
Sakit, sir?
Konti meron tayo.
Hmm. Hindi, sir. Hindi pwede. Hmm?
Kapal, di ba?
<laughs> Oh. Ito kasi nabaonan na ng kuko. Kaya magkakaroon talaga yun ng... Yan, masakit.
Ah.
Oh, wait lang ha. Dandahanin ko na lang, sir. Ha, kasi tat kailangan ko tanggalin yan. Kasi dry skin yan eh. Pag ganito, mas okay.
Hmm.
Oh, mas okay yung hinihila.
Ayan, mas okay.
Tiisin mo, sir.
Hindi nasaktan, mas matanggal.
Hmm. Hindi naman gano'n kasakit.
Sakit naman talaga yan, pero pagka talaga,
Basta pag ganitong part na, nagbayan ng kuko, sakit talaga to. Kailangan mo lang tiisin. Kasi pag di natanggal to, mas lalong sasakit yan. May ipon, mas mahirap tanggalin.
mahirap na tanggalin.
Ayan, mas okay na.
Mas okay yung ganito.
Hmm.
Pero talagang may part na hihilahin ko siya, sir.
Sige.
Dry skin mo. Sorry. Balikan ko na lang para lumambot pa lalo. Ito babawasan ko pa. Focus sa loob. Sakit, sir. Mm. Babaluktot na eh. Kaya kailangan bawasan. Hindi ko na sana babawasan eh. Para tuloy na siyang overcut. Sira kasi yung kuko sa loob. Kaya kailangan ko pa rin bawasan. Hindi ko na sana babawasan.
Para gumanda ulit.
Hmm.
Pwede mo i-flex yung kuko mo dahil.
Hmm.
Kasi college ko lang, nagpabalbas ko na eh. Kaya,
Ang dami niyang ano, durog-durog na dry skin. Sakit, sir. Yan.
Wala.
Yan. Okay.
sakit talaga sa bandang dulo na.
Ang gawin.
Yan. Dryskin yun ha. Hindi abot ng nipper. Lalim. Hmm. Sorry sir, dinidiin ko. Yan.
Mm.
Hmm. Sakit sir, lumambot-lambot na ng kaunti. Tisin mo na lang sakit sir ha. Yun.
Namumula na sa part na yun, di ba masakit yun pag bumabangga?
Ito kasi yung nagbaonan na nung kuko ma'am. Kaya ganyan naging itsura.
Mm. Parang ano, no, yung may ano na, pag nabangga masakit.
Hmm.
Hmm.
Sabagay, nasa ano, katabi ng kuko.
Ito puputulin ko kasi pasugat yung part na yun. Hindi pwedeng diretsuhin.
Ito sir, masakit.
Wala pa naman.
Yan.
Hindi. Wala.
Yon. Talaga ito, hindi pwedeng tanggalin. Kasi pasugat siya. Ipuputulin ko. Pasugat yung dry skin na yun pag tinanggal ko. Yan mo, ma'am. Hmm. Ito, pag tinanggal.
Ay, oo nga, no.
<laughs> Kaya hindi pwede. Hindi basta-basta.
Dry skin.
Kala mo, ah.
Kapal ng dry skin mo, pero nipis yung balat mo.
Hmm. Yan. Baka mapanood. Tanggalan ng dry skin pero hindi pwede. Pula na siya eh. Binahayan lang to ng ano. Ingrown. Patusok. Kuko. Sarap sanang tanggalin kaya lang hindi pwede. <clears throat>
Dudugo.
Oo, sir. Kasi ano na.
Hindi ba masakit yung ano niya, pag bumangga? Kapag ganyan ako yung bumangga, naramdaman ko ang sakit ng pinalinis ko. Nakadikit na pala yung kuko sa ano.
It, yung eto, nung ngayon wala na. Kanina. Ito, hindi. Ito. Ito yun eh.
Hmm.
Wala na.
Ngayon wala na.
Wala na. Ayun, nandito na. Tumama siya.
Ang pangit linisan ng kuko mo, sir.
<laughs>
Ang sensitive. Ang nipis agad.
Manipis.
Hindi.
Pero hindi mo pwede.